Good morning mga kamimo. Ngayong araw na to, mag-restore ako ng aking fish pond. May fish pond ako dito na matagal na hindi ko na nalagyan ng isda. Medyo ano na yung trapal niya. Kaya i-restore ko ngayon. Sayang. Sayang yun. Okay, mga kamimo, andyan na yung aking asawa nasa likod. Oh. Ready na kami maglinis, mag-restore ng fish pond. Okay, abangan nyo lang. Ayan mga kamimo ha, tapos na ako naglinis na aking fish pond. Nag-restore ako. Ayan oh. Malinis na. Pwede nang lagyan ng ano, isda. Um, baka bukas ko na lang lagyan ng isda. Ano ko muna, lagyan ko muna ng gamot na pang antibacterial. Okay. Maraming salamat at ako'y pupunta na sa bayang, magdi-display, mag-display na ako ng isda ko. Okay, please like and share my video mga kamimo. Thank you very much.